Hello guys. Ito pala si Dongski. Dongski, si Benedicto, ang aming driver. At paalis na din po kami papuntang tindahan. Aray nako. Ups, ups, ups. Nadaanan mo tong video na to. Iwan ko ng bakas. Ang among mga driver ay kay gwapo kayo ba, no? Gwapo kayo.
Driver nga dili lalaki babaero.
Oo. Pero og mamaklaay, imbis na siya amo burit, siya may buriton. Murag si Benedicto, Dodong. Agoy, nadaman si nanay.
Sa tanang driver sa buong mundo mo na yung pinakayuluyan.
Sa tanan daw ko nung driver daw ko no sa buong mundo. Pero daw ko na para pamayad.
Tanang driver sa buong mundo, mga daghang.
Nakita man may chicks guys. <laughs> Nakakita man may chicks god oh, likod oh. Tawag koy.
Driver nga.
Muna driver nga makurat-kuratan. Oh? Ah. Oh, napay check sa mo likod oh. Na wala siya. Sobra man ko na siya kainom ko og kape god nya mo na akoy matanawa na lagi. Mo na siya. Dalare. Oh? Ah!
Sa una pa, lagi ng publicity, driver, driver.
Kaya kayo, kung gusto niyo lumaki ang followers niyo, iwan kayo ng bakas. At mag-comment and share.
Follow.
And mag-follow. Kasi kayo naman ang susunod na gantimpalaan. Kaya thank you guys.
Mio Marimar.
Oh, Diyos ko, Marimar. Yawa.
Pakipalo na lang yan guys, pakilubot na lang.
Ito lang ang trabaho namin, magtitinda ng manok. Kasi sa panahon ngayon, wala nang madaling trabaho. Lahat kailangan pagsubukan.
Siyempre, manawag pa ko ninyo. Yao. Ya, umulit na lang sa kamunyo.